Ng ano, bigas. Ganun.
Gumagawa si nanay mo ng ganyan?
Yung warag ana.
Talaga? Kuya Fuji, salamat kuya.
وين وين بطاطا؟
Kalas, kalas, mula siya.
Talaga, gumagawa rin pala si nanay mo ng ganyan.
O sa Jordan, ganito din naman eh.
Oo, di ba? Pagkain nga yan ng mga Lebanese, Jordan.
Oh, giduhan mo.
Kakain na. Kakain na kami. Kakain na raw sila. Sayang ito oh. Baka may leftover pa. Pwedeng paglagyan. Malinis naman. Naipit yung pan ko kanina. Salamat sa tatlo dyan. Ito naman yung ano, yung, ito pa yung pagkain nila dun sa salas. Sa sala. Tapos ito naman yung pagkain namin. Ginawa ni Nati. Tokwa. Tokwa na may manok at saka ginataan. At saka may konting bihon. Gawa ni Nati yan. Kaya masarap ang ano namin ngayon. Pagkain. <laughs> Ay, so ganun. Tapos gagawa ako ng ano, ng itlog. Gusto daw ni Nika ang itlog. May kasamang itlog. Kuya Fuji, salamat. Salamat sa tatlo dyan, Daddy. Alam ko nandyan ka lang, nagmamarites.
شو هذا؟
Busal.
ها كده.
Abe.
بيت.
So, Nick, ano yung itlog mo? Nick, saan ilalagay yung ano? Yung yan o? Yung gulay dito?
Oh, dalawa.
Hindi ba malalaki?
Hindi, okay lang. Dalawa. Akin na nga. Ate Lynn.
Huwag na natin palang bigyan si Huda kasi kakain pala doon.
Ay, oh, parang na-enjoy siya ngayon doon na.
Sa ate mo, no?
Hindi, kay Madam ano yun.
Dito muna. Mas pag marami dito. Dito naman. Sa kanya na yan?
Bakit?
Okay.
Tikman natin.
Okay.
Ano, magluluto na ako ng itlog?
Sige.
Ilan?
Ikaw. Andito yung itlog, oh. Dito sa gilid.
Anong ilalagay ng mantika? Oil?
May butter ako dun sa ibabaw. Nakita mo?
Wala na, ubos na. Ubos na. Wala naman na, oh. Binalik mo siguro. Ay, ito pala. Magluluto kami ng itlog. Itlog na may sibuyas. Maraming sibuyas.
Na, tiwadi, ana sila is mo kalas, madati.